Ayan mga pards, baba na po tayo sa basement. Pupunta na po tayo sa receiving area. Ayan mga pards, ang dami mga delivery. Yan yung mga kasama nating mga delivery mga pards. Hi mga pards, ay ito na naman po tayo. Magkarga lang po ako ng deliver ko para makabiyahe na naman po tayo. Yan mga pards. Magandang umaga po sa inyo lahat. Tapos na po tayo magkarga. Biyahe na naman po tayo. Sama naman po kayo sa aking biyahe. Biyahe na tayo mga pards. Salamat mga pards. Biyahe na tayo mga pards. <clears throat> Paalis na naman po tayo ng Makati mga pards. Biyahe na naman po tayo. Yan, patawid po tayo dito sa P. Ocampo mga pards. Diretso po tayo ng Pasong Tamo. Dito na po tayo mga pards sa may Metropolitan Avenue, Makati mga pards.
Ayan, dito na po tayo sa may Pasong Tamo. Tapos kakanan na po tayo dito mga pards, papunta tayong Kalayaan Avenue hanggang makarating po tayo na EDSA. Mag-EDSA po tayo mga pards, papunta po tayo ng sa didelivera natin. Pag dumiretso ko po dyan mga pards, papunta naman po yan ng Santa Ana, Manila. Tapos pag kumaliwa ka naman po doon sa may Jollibee, papunta naman po yan ng Paco, Manila mga pards. <clears throat> Nakapasok na po tayo ng Kalayaan Avenue. Na po tayo sa may Rockwell, Makati. Straight lang po tayo hanggang sa makarating tayo ng EDSA Guadalupe. Yung tulay na yan mga pards yan, oh, yung tulay na yan, yung sa may dadaan natin. Papunta naman yung mga pards ng Boni, tapos Mandaluyong. Pwede kang dumaan dyan. Papunta ka ng Boni. Dito na po tayo sa may parteng Guadalupe. Yan, pa-EDSA na po tayo mga pards. Ito na naman mga pards, nakapasok na tayo na EDSA. Umagang umaga mga pards, tukod na yung traffic. Mga eight, eight forty pa A M pa lang mga pards. Ito pa rin tayo mga pards sa may EDSA, sa may Guadalupe Tulay. Ma-traffic talaga mga pards kasi umaga.
Dito na po tayo sa may EDSA Pioneer. Dito na po tayo sa may EDSA Boni. Dito na po tayo sa may EDSA Santolan.
Yan mga pards, kanan po tayo dito. Yan mga pards, dito, dito na tayo sa may Tuason Cubao. Patawid tayo ng EDSA. Yan, dito pa rin po tayo sa kabaan ng P. Tuason. Papunta po tayo ng Robinson Magnolia mga pards. Yan mga pards, palabas na po tayo ng P. Tuason, pakaliwa na po tayo dito. Papasok na po tayo ng, ng Indomingo. Dito na po tayo sa kabaan ng Indomingo Street mga pards. Dito pa rin po tayo sa kabaan ng Indomingo Street mga pards. Shortcut po ito mga pards, papunta po tayo ng Robinson Magnolia Mall. Para hindi na po tayo dadaan mga pards dito sa may Aurora Boulevard. Ito na po yung pinaka the best na daan, shortcut. Bale dumaan po tayo sa looban mga pards. Kaya kung makikita nyo po, wala tayong makikita mga jeep yan, mga private lang po dumadaan dito.
Tapos kanan po tayo dito mga pards. Ayan mga pards, malapit na po tayo sa pupunta natin, mga five minutes na lang. Ayan mga pards, papasok na po tayo. Nakarating na po tayo ng Robinson Magnolia. Ayan mga pards, pababa na po tayo sa basement. Pupunta na po tayo sa receiving area. Ayan mga pards, ang dami mga delivery. Yan yung mga kasama nating mga delivery mga pards. Ayan mga pards, nakarating na rin po tayo ng Robinson Mall Magnolia, Quezon City. Dito po tayo magdi-deliver mga pards. Ayan mga pards, nababa ko na po yung deliver ko. Kung nagustuhan niyo po mga pards yung biyahe ko, paki-subscribe na lang. At pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayo updated sa mga susunod kong biyahe. Salamat mga pards at hanggang dito na lang. Abangan niyo po mga pards yung susunod ko ng biyahe. Salamat mga pards!